Laos sa pagmamanage ng utang nito. Pero para itong high interest loan kaysa sa friendly favor. Ang Laos-China Railway, oo, magandang pakinggan. Pero para itong pagtatayo ng fancy bridge habang nagsusunog ang bahay mo. Ngayon naman, tingnan natin ang mas malaking larawan. Hindi lang naglalaro ang China na mabait sa Laos para lang sa katuwaan. Sa pamamagitan ng pakikipaglapit sa Laos, inilalagay ng China ang sarili nito bilang cool kid sa Timog Silangang Asya. Ang strategic foothold na ito ay nagbibigay daan sa China para ma-flex ng muscles at maimpluwensyahan ang rehiyon, lalo na't nakatingin ang lahat sa US sa gilid. May hawak na popcorn, o di ba? Ang mga military drills na ito ay parang malaking debutante ball ng China. Ipinapakita ang kanilang kakayahan sa militar at teknolohiya. Ang pagbabahagi nito sa Laos ay hindi lang tungkol sa friendship bracelet, tungkol ito sa pag-a-align ng Laos sa game plan ng China. Ang mensahe ay malinaw. Handa na ang China maging bagong boss. Ano